May tama talaga.
Ramos, tingin na. Uy. Uy. Tingin na. Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Ah, sinusumpong.
Ay, may mga epilepsy sila ba?
Oh.
May epilepsy pala siya.
Anong nangyari sa'yo, Ramos? Uy. Ah. May hayaan mo lang siya.
Hmm. May may mawala yun.
Ayan mga kababayan na uh, sinasumpong si Kuya Ramos. Hmm. Hmm.
Kawawa si Ramos.
Kumain ka na ba? Di pa? Dapat pala pinakain.
Okay.
Okay na siya. Hmm. Pahinga ka muna, pahinga. Yung mga kababayan, si Kuya Ramos, inatake ng kanyang sakit. Ayan, inatake siya.
Susi saan? Susi.
Susi mo.
Susi. Tindahan.
Ayan, oh. Nandyan sa wasing. Ay, mga kababayan, ay inatake si Kuya Ramos. Ngayon ko lang nakita ang ganito pala siya.
Ah, gaganyan pala siya.
Oh, may sakit pala talaga sila. Ayun, namahinga lang. Oh. Tumulo laway niya, oh.
Tanggal na ito piso niya.
Hmm. Hayaan lang natin sa mga kababayan. Kasi ngayon ko lang siya nakita ng kaganito. Nanginginig siya, no?
Mm.
Sisila.
Uh, inatake siya ng epilepsy.
Ah.
Epilepsy ba yan? Mamaya, tanungin natin sa kanya.
Tanungin mo siya kung bakit siya nagkakaganyan.
Ba't kaya?
Lagi, saka kung lagi ba siya ginaganyan.
Hmm.
Pag lagi yan, yun na yung sakit na ganyan. Pero nakakaalala siya, eh, kinukuha niya yung pustiso niya.
Mm.
Baka nagutoman. Nanginginig siya mga kababayan. Uh,
Mm.
uh. Hayaan lang muna natin siya makapahinga. Ayan na. Okay na siya. Okay ka na, Ramos?
Oo.
Okay ka na?
Oh.
Ah.
Hmm?
Minatake ka.
Yung nga yung,
Anong sakit mo na yon?
yun nga siguro epekto ng ano, na dugtong ng dugo.
Tanungin mo kung lagi.
Yung partial ba, tapos yung epekto sa paglakad-lakad ng ano.
Tingnan mo kung lagi siya gaganyan.
Lagi ka ba nagkaganon?
Hindi.
Ngayon lang?
Oo.
Mula nung injeksyonan ka?
Oh.
Ay, ganun ba epekto niyan?
Hmm, oo, nga siguro.
Nung hindi ka nagpa-lab,
Ano? Ang nararamdaman ko, ngawi.
na,
Sinabi ko sa doktor, ngawi.
yun lang, hindi ka sinusumpong ng ganun bago lang.
Oo, ngawi. Wala.
Eh, bakit ganon? Parang tumulo ang laway mo tapos hinimatay ka.
Hindi ko pa. Ay, hindi naman sa ako na hindi ako hinimatay na tululaway. Hindi. Hindi nangyayari sa akin yun. Yung talagang,
Noon?
No- noon.
yung, hindi, hindi.
Ngayon. Eh, tumulo laway mo, hinimatay ka eh.
Eh, siguro yung, siguro, hindi ko napansin, at yun nga, pagod, hindi ko napansin.
Oo. Oo.
Tapos, parang antok dun.
Oo nga, paninantok ka.
Parang pinaghalong epekto ng gamot, tsaka yung paggawa ng dugo, tsaka yung ultrasound, magkasunod na ano.
Oo. Sige, Kuya Ramos.
Iyan ang sabihin mo sa doktor, bakit nga sinusumpong ka ng ganyan?
Hmm. Hindi, hindi ko sinumpong ngayon lang. Antokin talaga ako, pero yung tapos hindi laway, hindi ko sadya yun.
Hindi na ganyan ka. Mm. Wala kang ano eh, wala kang pakiramdam.
Umuungol ka eh. Wala kang malay. Nawala ka ng malay.
Yun nga.
Mm-mm.
Pero
Grabe mo.
Kaya,
talaga nararamdaman ko wala akong pakiramdam, pero pag, di ba nga eh, hindi pa.
Kumain ka na ba? Ah, kaya siguro.
Saka yung ginising ako gano'n, agad ako na ano, na, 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 yung alert, yung alert ko, nasasabi ko, pero yun, oo,
ah, kailangan gisingin ka, ganun.
Ah, pagka nagkaganyan ka, gisingin ka namin dapat.
oo. Pero kung na, ayun, narinig yung umong na yan,
Oo.
Oo.
gisingin mo ko, pero yung pag nagising ako, bigla akong gumagano, hindi, ano, hindi ko napapansin na ano.
Eh, pinabayaan ka namin, natakot nga kami.
<laughs>
Ah, sige, Kuya Ramos ito. Bigyan kita limandaan, ha? Yan, five hundred. Hawakan mo. So, ayan mga kababayan, binigyan natin ulit si Kuya Ramos ng limandaan para sa kanyang ano, yung C B C.
C B C.
Uh, C B C. <laughs> Kumain ka, Kuya Ramos, ha? Hinimatay ka.
Yun, nasa... Namatay, namatay ba ako na?
Mamaya na, hinimatay ka. Nawalan ka ng malay.
Ayun, hindi ko alam.
Pinabayaan ka lang namin. Yung mo, ano ka, tumutulo laway mo.
Hindi ko alam.
Sabi mo, ah.
So, tapos inantok ka.
Ayun. Pero hindi ko alam eh.
Hindi mo alam yon?
Hindi. Ang alam ko, hindi pa pagising ko na. Hindi naman, eh, mas masan ako. Wala, ginaganon ko mukha ko. Dahil wala ko harap sa salamin eh.
Oo.
Ginano ko agad mukha ko, tinatanggal, wala. Ginaganon ko, wala.
Oh, ganun ba?
Hindi.
Wala, hindi mo naramdaman yung kanina?
Hindi. Naramdaman ko, antok ako.
Oo nga.
Napala yun, di ba, uminom ako ng kape.
Oo.
Para masama sa labi ko, tama.
Oo.
Baka yun yun, yung, yung ulo. Baka, hindi.
Baka bawal sa'yo ang kape.
Tagal ko hindi nagkape, isang buwan.
Bakit?
Wala.
Wala pabili?
Wala.
Grabe naman yung buhay mo na Ramos na yun.
Simula nung ano, yung nangyari sa atin sa checkpoint, tapos nangyari sa linya. Di ba kung ano, no?
Oo.
Doon ako, oo, na-stress ako, nawala na ako ng gana.
Ano, stress ka?
Tapos sinasabay pa to. Pumunta ko doktor.
Oo.
Eh,
Kasi, di ba, nangutang ka sa samahan ng dalawang libo?
oo, yun sa motor yun. Sabi ni Kabet, pag natapos, eh, tama-tama ka ko.
Oo.
Di ba, nabalita may credit ako, hindi ko na ni Agasa.
Oo.
Pag natapos yun, siguro mga, ewan ko, nagkakaroon, two, two na lang, two, two.
Oo.
Sa tagal eh. Pag natapos yun, di ba na? Yun na magiging covered na pag nabayaran na yun, di hiram ako.
Oo.
Bababayaran yung kay Ka-Robert, yung sa utang sa kay ate, sa linya.
Oo. Oo.
Saka yung sa S S ko malalakad. Na ano ko yun, baga na biktima ko ng
Na-stress ka. Kasi nung sa pagkautang mo, tapos yung motor mo nabatak pa.
yun.
Tapos wala kang hanap buhay ngayon.
Yun, doon ako na-stress.
Sira yung isang tricycle mo.
Oo.
Ayusin mo na lang kaya yun para yun ay biyahe-biyahe mo, mawala pa stress mo.
Yun na. Yun na.
Mga magkano ba magastos nun? Upuan lang naman yata yun eh. Preno.
Kaya,
Ubos ka rin doon ng mga ano, mga two five siguro.
hindi naman siguro. Mga isa lang.
Eh ano yun eh, ayusin lahat yung mga bubong na yun eh.
Palagay natin, mga dalawa.
Oo, ganun yun eh.
Huling ano na yun, na kung, kung kumpirmado sa sama natin, yung pa rin.
Compare, ano, hindi na, hindi na nga pwede yun. Eh, kung ano nga gawin, kaya nga siguro ka na-stress.
Oo, natadtad ako ng ano, alalahanin.
Hmm.
Tapos sa bahay, wala pa, di ba?
Walang pagkain.
Kita mo. Oo, isa, isa pa.
Kailangan nun, kailangan.
Naubos na ba yung bigas na binili mo?
Ubus Ito nga.
Bila ng bagong bubong.
Yun nga. Naku, ito, ito lang masasabi ko. Pag bumili ko ng bubong doon, ang itsura doon ako nag-react.
Hmm.
Hindi ba wala ako, lum lumuwas ako yung inaano mo sa'yo, tinutulungan niya ako.
Oo.
Siguro nga, ito na nga sa stress ako, wala na ako ano.
Oo.
Yung bubong, katulad nito, imbis na pag ganun, eh parang nakaganon.
Oo. Ah, sige, yan, sige, sige. So yun mga kababayan. <coughs> Si Ramos nagpunta rito sa atin mga ano, umagang umaga, mga five thirty ng umaga. Tapos eh, yun nga, aalis daw siya, magpa C B C siya. So yun, binigyan natin siya ng ano, ng pang ano, pamasahe ulit. Tapos mga kababayan, bigla siyang hinimatay. Nakatak, nakakatakot din, pero pinabayaan nga lang namin ang kailangan pala dapat gisingin siya kasi inaantok siya.
Pero after five minutes nun, nag-focus ako gumigising, para bang pagod lang.
Oh, five minutes nga. Oo. Baka naman may epilepsy ka.
Wala. Wala akong Alam mo, ano, namumukha ko ganyan.
Wala epilepsy. Oo.
Manugang mo ba ito?
Oo.
Hindi kilala ko sa una.
Oo.
Pag yung, yung pagod na pagod ako, tinatanong, kilala mo ba kami?
Oo. Baka, alam ko baka sa gutom lang yung Ramos. Hindi ka kapaghapunan kagabi, ano?
Konti.
Oo, hindi ka nga.
Tsaka sinabi sa akin, siguro pagod na. Eh kahit sino makakapagod, bigla ka na lang, di ba, matutulog na, babagsak.
<coughs> Sige, pupunta ako mamaya doon hapon. Pagkagaling mo doon sa ospital, doon na pupunta na lang ako.
Ay, kuya, ganito, sa ospital, tatapatin na kita ganito, ano?
Oo. Oo.
Nakaalis yung kuya ko, eight o'clock.
Oo.
Hindi, tatawag mo sa akin one o'clock.
Oo.
Yung resulta, nung tatawag sa akin kasi, una nagpunta ako ng Malasakit Center.
Oo.
Saka yung pila, pila ginamit ko.
Oo.
Sabi, doon ako nabigla, akala ko libre.
Oo.
Eh, kababalita ko kagabi, maaayos ng, may dalawang klase pala, isa informal.
Oo.
Halimbawa, nasa fifty ka lang. Informal.
Oh, sige na, basta hindi problema yun. Basta sa probinsya, libre yan ang opera.
Hindi, tinatapat lang kita.
Oo, sige.
Eh, ibig sabihin, kung kilala ko pa tao.
Oo.
Eh, kilala ko na.
Oo.
Ito, ta, ito, kilala ko na kayo, matagal ko nang kilala eh.
Oo.
Kaibigan ng grupo eh. Eh siya, ano pangalan niya?
Oo.
Hindi nga ko lang tatanong, bilang-biro.
Oo.
<laughs> Ikaw, ayaw mo pala. Ano ba?
Oo nga, ngayon lang nagpunta yan, ah.
Ano pangalan mo manugang mo, te? Ano pangalan mo muna? Hindi, para ano, yung ano kasi, kumbaga, hindi yung ano, pala.
Ano daw pangalan mo?
Well, para ikaw, Karen ko.
Oo.
Eh, ikaw. Siyempre, Missus Rico, asawa mo.
Kalia.
Leia Rico.
Oo.
Yung manugang mo, kilala ko na mumukha ko nila. Di ba, bago nag-asawa yan ako, kilala ko na kayo lahat.
<coughs>
Yung bago, kilala na kayo.
Hindi na kilala. Oh.
Eh, siyempre, ngayon ko na nakita yun.
Oh, sige na, mapacheck up ka na para maano. Magpakuha ka na.
Dahil yun ang katulad na sabi ko sa'yo.
Uh, punta ako mamaya doon, dadala na lang kita ang bigas.
Ah, sige, bandang ano.
Ah, uh, limang kilo.
Hindi, bandang ano tawag dito.
Hapon na lang, hapon.
Pwede.
Oo, sa hapon.
Ito, hintayin ko yung tawag na kuya ko.
Oo, oh, sige, sige. Sige, alis ka na.
Sige, pero huwag ka mag-alala. Kasi ako, hindi mag-alala. Lahat ng resulta, bago, bago dalhin ko sa ospital, papakikita ko sila.
Oo. Ah, sige, sige, sige.
Okay.
Oh, ayun mga kababayan, si Kuya Ramos, ay tingnan mo naman mga kababayan yung jacket niya, oh.
Dalang kita mamaya jacket.
Yeah. May plastic.
Marami akong jacket yan.
Ayun, tinayan niya ng plastic para hindi siya mabasa. Baliktarin mo. Tsaka ang dumi naman, dapat labhan mo naman yan. Oh.
Hindi, di ba umulan kagabi?
Dumi, napakarumi.
Kaya umulan kagabi, di ba?
Oh, sige, sige. Sige na.